他们已经通过了冻死，将实 验对 象
Magbababad po tayo ng labada.
你是说
Maglalaba po ako.
他 们故意制造病毒杀人？
Ang gagawin ko muna,
可是这种无差别生化武器对他们有 什么 好处？
ibababad ko muna doon sa washing machine yung aking lalaban para lalaban.
他们让我标记在二十二号染色体上，只有特定人群才会的。
Babad muna bago lalaban. Ano ba? Sige, tignan natin. Ito yung aking lalaban. Ayan. Itong gagamitin natin, sabon, pabango, Zonrox. Yan po, nakita nyo lalaban. Ibababad muna sa washing machine. After one hour, at saka po lalaban. Sige. Ang kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, in Christ alone.